So wait lang natin si customer. Dito lang tayo sa may court. So ito na yata. Yan po yung sa Lalamove.
Oo.
Ay, ulam po pala.
Oo.
Wala naman pong delikado matapon.
Wala naman. Basta nakaano lang.
Oh. Apo, dito ko na ilalagay sa loob. Kasya naman siya dito eh.
Kasya sa loob.
Okay guys, na-pick up na natin yung first items natin. So ulam siya. Chip, deliver. So ayun guys, dito na tayo sa Montana Heights. So maganda dito guys. Yung mga kanto nila may block and lot. Ayun oh, kakanan na tayo. Pati yung mga bahay may mga nakasulat na block and lot. Yun. Tao po, Ma'am Yela. 84 po. Picture ko lang, ma'am. Eh. So ayun, na-deliver na natin yung first booking natin.